Arjo Atayde bumuhos ang luha nang makita ang sitwasyon ni Maine Mendoza sa ospital. Kumpirmado na nga umano ang napapabalita ngayong hiwalayan ng showbiz couple na sina Maine Mendoza at Arjo Atayde. Ito ay matapos pumutok ang balita sa buong social media platform patungkol sa naging dahilan nga daw ng kanilang tuluyang paghihiwalaya. Ang aktres nga daw na si Sue Ramirez nga ang kumpirmadong naging dahilan ng paghihiwalay ni Maine at Arjo. May inililihim palang anak si Arjo at Sue, na lingid nga daw sa kaalaman ni Maine Mendoza. Huli na nga daw nang madiskubre ni Maine ang tungkol dito at ang lihim na pakikipag-usap at pakikipagkita umano ni Arjo kay Sue. Samantala, sunod-sunod na nga ngayon ang balitang lumalabas patungkol sa nasabing isyu ng hiwalayang Maine Mendoza at Arjo Atayde. Ayon kasi sa balita ay tuluyan na ngang nagkakasuhan ang bawat kampo ni Maine at Arjo, maging si Sue Ramirez nga daw ay tuluyan na din kinasuhan ni Maine Mendoza. Patong-patong ang kaso ang kinakaharap ngayon ni Arjo at Sue, na ayon pa nga sa bali-balita ay mabilis na din inig ang kaso sa korte dahil na din sa makapangyarihan at mayamang tao ang pamilya ni Maine Mendoza. Samantala, dahil nga sa sunod-sunod na problema na kinakaharap ngayon ni Maine Mendoza sa kanyang buhay ngayon ay sobra na nga daw naaapektuhan ang kalusugan at mental health ng aktres. Ayon kasi sa balita, halos hindi daw lumalabas ng kwarto si Maine magmula nang maghiwalay sila ng asawang si Arjo Atayde. Mas gusto umano nito ang mapag-isa sa mga panahong ito. Nagmamakaawa na nga umano ang mga magulang ng aktres kay Maine na lumaban at tatagan ang kanyang kalooban dahil sarili lang umano nito ang makakatulong sa kanya. Na naging dahilan na nga ng kinakatakot mangyari ng pamilya ng aktres kay Maine, dahil kahapon nga lang ay kumalat na din sa social media ang pagkaka-ospital nga daw ni Maine. Nakita na nga lang daw ng pamilya nito na walang malay sa kanyang sariling silid si Maine Mendoza kaya naman agad itong isinugod sa ospital. Marami nga ngayon ang labis na nag-aalala kay Maine Mendoza sa kung ano nga ba ang tunay na kalagayan ni Maine Mendoza sa ospital at kung ano nga ba ang dahilan ng kanyang pagkaka-ospital. Samantala, sa kapapasok lang nga daw na balita ay namataang dumalaw si Arjo Atayde kay Maine Mendoza sa ospital kung saan ito nakakonfine. Hindi nga daw nagpaunlak ng interview si Arjo sa media dahil na din sa utos umano ng kanyang abogado. Nagkagulo nga daw ang media nang biglang dumating si Arjo Atayde sa ospital para nga daw dalawin ang dating asawa. Ayon nga sa aming reliable source, ayaw daw pumayag ang pamilya ni Maine na makita ni Arjo ang asawa nito. Ngunit dahil sa sobrang pagmamakaawa nga daw ng aktor sa pamilya ni Maine ay sa huli ay pumayag din daw ang mga ito na makalapit si Arjo kay Maine, ngunit sandaling oras lamang umano ang ibinigay ng pamilya ni Maine para makita nito ang asawa. Napahagulgol nga daw si Arjo nang makita nito si Maine at bakas nga daw sa mukha nito ang pagsisisi nito dahil sa mga nagawa nitong panloloko sa kanyang asawa.